RP Caduan Flash Report Bulto, bultong mga illegal at roga din ang narecover ng ilang mga bangis sa Cagayan. Una na dito ang higit uh, 312 milyong pisong alaga ng uh, umano'y shabu na napadpad sa dalampasigan ng Claveria sa Cagayan. Ang mga ito ay nakapak sa limampung gold tea bags at may markings ng Chinese character. Tinatayang may bigat uh, ang natura mga ipinagbabawal na gamot na higit 45 kilos. Higit 5 milyong piso na piso nga nagaraman ng ininalang siyabod din ang na-recover sa Santa Prasedes sa kagayan matapos ang tip ng isang mangingisda. Ang mga ito naman ay nakalagay sa isang team na garbage bag at nang buksan, tumambad ang transparent plastic bag na naglalaman ng posibleng bawal na gamot. Patuloy namang uh, panawagan ng PIDEA sa ating mga kababayan na i-report uh, mga kahinahinalang mga aktibidad at uh, bagay sa kanilang lugar at patuloy na makibahagi sa pinigting na kampanya kontra illegal na droga. RPK 1 Flash Report